Pinaunlakan ni Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang courtesy call ng mga bagong halal na officers ng Philippine Against Child Trafficking, Cabanatuan City Chapter o P A C C C sa kanyang tanggapan. Layunin ng pagpupulong na ito na mas mapagtibay ang ugnayan ng lokal na pamahalaan at ng organisasyon sa patuloy na laban kontra child trafficking at iba pang uri ng pang-aabuso sa kabataan. Sa naging talakayan, ibinahagi ng P A C C C ang kanilang mga nakahanay na programa at activities para sa susunod na mga buwan. Kabilang dito ang pagpapatupad ng mas pinalakas na information and awareness campaigns sa iba't ibang barangay, pagsasagawa ng capacity building seminars para sa mga magulang at youth leaders, at pakikipag-ugnayan sa mga paaralan upang mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan ukol sa kanilang karapatan at uh, proteksyon. Ipinahayag naman ng city government ang buong suporta sa mga inisyatibang ito, lalo na't nakatuon ang mga programa sa kapakanan, seguridad at kinabukasan ng mga kabataang Cabanatueño. Nagkasundo rin ang magkabilang panig na magtutuloy-tuloy ang koordinasyon upang matiyak na maipapatupad ng maayos ang mga proyektong makakatulong sa pagpapatatag ng proteksyon para sa kabataan sa lungsod. Ayon kay Mayor Myca, patuloy na susuportahan ang mga hakbang na naglalayong pangalagaan ang karapatan at kapakanan ng bawat batang Cabanatueño dahil ang isang ligtas na komunidad ay nagsisimula sa isang ligtas na kabataan. Ipinamalas ng mga residente ng Bibiclat Aliaga na hindi lamang husay sa pagtatanim ang kanilang talento, bagkus sila ay may pambihirang bayanihan at sama-samang adbokasiya para sa seguridad sa pagkain. Ito ang nakita sa idinaos na provincial evaluation para sa Gulayan sa Bayan noong November nineteen, twenty twenty-five. Ang Barangay Bibiclat sa pakikipagtulungan ng uh, Aliaguenos Agriculture Cooperative ang napiling kinatawan ng bayan ng Aliaga sa Search for Best Gulayan sa Bayan in the province of uh, Nueva Ecija. Ngunit higit pa sa kompetisyon, lumutang ang kwento ng isang komunidad na sabay-sabay kumikilos upang masigurong may masustansyang pagkain sa bawat tahanan. Sa pangunguna ni na Barangay Chairman Erwin Kit V C Zereso, Barangay Committee Chair on Agriculture Konsehal Humbert Fernando, mga Barangay Council, Barangay Health Workers o B H Ws at Barangay Police, naging tuloy-tuloy ang suporta sa pagpapaunlad ng mga communal gardens. Ang kanilang koordinasyon at pagbibigay gabay ay nagbukas ng daan para maging mas aktibo ang iba't ibang sektor ng barangay.
Hindi rin matatawaran ang kontribusyon ng mga kababaihan, mag-aaral at guro, senior citizens at community volunteers, mga sektor na araw-araw na nag-aalaga, nagdidilig at nagtatanim upang mapanatili ang sigla ng kanilang gulayan. Sa kanilang sama-samang pagsisikap, naging malinaw na ang proyekto ay hindi basta programa lamang kundi bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa komunidad. Nagpaabot din ng pasasalamat ang barangay sa Nueva Ecija Office of the Provincial Agriculturist, Agricultural Training Institute R T C three at Department of Agriculture R F O three para sa tulong teknikal at patuloy na pagsuporta na nagsisilbing gulugod ng mga programang pang-agrikultura sa lalawigan. Pinuri rin ang suporta ni Mayor Gilbert G. Moreno na patuloy na nagtutulak ng mga programang nagtataguyod sa food sustainability at community agriculture sa bayan. Patuloy ang pagsasagawa ng konstruksyon ng bagong entablado sa Barangay North Poblacion bilang mahalagang bahagi ng mga programang pang-infrastrukturang naglalayong palakasin ang mga pasilidad na ginagamit ng pamayanan. Ang proyektong ito ay naglalayong makapagbigay ng isang maayos, ligtas at angkop na pasilidad para sa iba't ibang seremonyang sibiko, programang pangkultura at publikong pagtitipon ng barangay. Pinangungunahan ang implementasyon ng proyekto ni Punong Bayan Attorney Jobe P. Imata, Pangalawang Punong Bayan Victorino V. Sabino at ng Sangguniang Bayan, katuwang ang opisina ng engineering upang matiyak na ang itinatayong istruktura ay sumusunod sa pamantayan ng integridad, tibay at kalidad. Itinuturing ang proyektong ito bilang isa sa mga hakbang ng lokal na pamahalaan tungo sa mas sistematikong paghahatid ng serbisyo publiko, partikular sa paglikha ng mga pasilidad na naglilingkod sa lumalawak na pangangailangan ng mga residente. Sa pagtatayo ng entabladong ito, inaasahang mas magiging organisado at makabuluhan ang mga aktibidad ng barangay mula sa mga programa ng pamahalaan, pagdiriwang ng tradisyon hanggang sa mga gawaing pang-edukasyon at pampalakasan. Patuloy namang nagpapasalamat ang pamahalaang bayan sa suporta ng komunidad at nananatiling nakatuon sa mga proyektong nagdudulot ng kaunlaran at pagpapalakas sa serbisyong pampubliko para sa lahat.